Araw na naman ng linggo, umagang umaga eh, nasa biyahe na kami papuntang site. Siyempre, kailangan naming magpakitang gilas sa mga amo. Habang nasa biyahe, may napansin akong kung anong mga insekto ba tawag dyan. Magtataglamig na kasi kaya madami na namang naglalabasan na kung ano-ano. Huminto kami saglit para tingnan kung ano ang mga gumagapang. Salagubang daw tawag sa mga ito. Kakaiba, pero uri rin daw sila ng salagubang. Baka nagtatanong kayo kung sino nagsabi. Sabi nitong camel na katabi ko. Tawa kami ng tawa nung una kasi may tinutulak ang iba sa kanila. At kakaiba sila kung magtulak ha, patalikod gamit ang paa. At hindi lang yun ang kakaiba. Alam nyo ba kung anong tinutulak nila? Ebak lang naman, na tuyong ebak ng camel. Sa dami nila eh, natuon talaga ang pansin ko sa isang hindi ko alam kung bakit gusto kong sundan. Kaya yun, sinundan ko. Parang may kakaiba kasi sa nilalang na ito. Ayan, at nagkamot pa siya. Ikaw ba naman magtulak ng ebak, mangangati ka talaga. Ang dahilan nga pala ng pagtutulak nila ng ebak ay ganito. Bale, ang mga yan naglalabasan kapag taglamig na. Naghahanap sila ng makakain. At ang paborito nilang pagkain ay ebak ng mga hayop na tulad nga ng mga camel. At kaya sila nagtutulak, iniimbak nila yan, pinaparami nila para pagdating ng mahabang tag-init, meron silang makakain kahit nasa lungga lang sila ng ilang buwan.
Oh my God!
At kung napapansin nyo pala, mayroong isang nakasakay sa tinutulak niya. Ayon sa aking nabasa, kabiyak na yan na maaring buntis at ayaw niyang napapagod. At ayun, nakarating na siya sa gusto niyang lugar. Nagulat ako nang bigla siyang maghukay.
Eh di wow.
Naghukay siya sa loob at nilalabas ang lupa. Napakaliit na nilalang pero ang taba ng utak, akalain mo yun. Sinusubukan niyang ipasok ang dala niyang ebak ngunit ayaw. Kaya ang ginawa niya, nilagay niya muna sa tabi at naghukay ulit. Nawili kami sa panonood sa ginagawa niya. Di namin napansin ang oras. Mag-uuwian na pala. Bukas na lang kami pupunta sa trabaho. Ang trabaho, makakapag-antay naman yan.
Ikaw na nanonood, ikaw na masugid kong taga-subaybay. Anong natutunan mo sa bidyong ito? I-comment lang yan sa baba. Ako? Marami akong natutunan sa aming nakita. Kung isa-isahin ko eh, aabutin tayo ng siyam-siyam. Basta marami, alam mo na yun. Basta, mag-impok lang habang kaya pa at saka secret. Maraming salamat po. God bless sa inyong lahat.